PraiseGod! PraiseGod! God is good all the time and all the time. God is good. PraiseGod! PraiseGod! Isang mapagpalang araw po sa bawat isa. Sa pagkakataong ito, tayo po ay dudulog, lalapit sa ating Diyos na buhay ng may pananampalataya na kung saan may dalawa o tatlo na nagkatipon sa kanyang ngalan, naroon siya sa kanilang kalagitnaan. Sa araw na ito, tayo po ay dudulog sa Panginoon sa bayan, sa ngalan ng bayan ng Kalumpit sa probinsya ng Bulacan. Ating hihilingin na maitatag ang altar ng ating manunubos sa bayan ng Kalumpit. Maayong buntag sa atong mga kaigsuonan diha sa Visayas ug sa Mindanao. Bisan pa katong atong mga kaigsuonan nga anaa sa Luzon ug sa laing nasod. Dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan. Ang atin pong pagsambay mula sa Aklat ng Mga Awit, ikapitumput pitong kabanata, ang talata po ay apat. Hindi ako patulugin, waring ito ay parusa. Hindi ako makaimik, pagkat ako ay balisa. Hindi ako patulugin, waring ito ay parusa. Hindi ako patulugin, waring ito ay parusa. Hindi ako makaimik, pagkat ako ay balisa. Hindi ako makaimik, pagkat ako ay balisa. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat sa pagkakataon na minsan pang makadulog at makalapit sa iyong banal na harapan. Ama, kami po'y nagpapakumbaba, humihingi ng tawad sa lahat naming pagkakasala. Ang aming panalangin, hiling namin ang banal na dugo ng aming Panginoong Hesus ang siyang luminis at pumawi sa lahat naming karumihan. At sa oras na ito, aming idinudulog sa iyo ang bayan ng Kalumpit sa probinsya ng Bulacan. Ang aming panalangin ng lahat ng altar at lahat ng kasunduan na ginawa sa mga ito nang hindi ayon sa pangalan ng aming manunubos ay mapawalang isa sa pangalan ni Jesus. At ang aming hiling tunay sa pangunguna ng iyong Santong Espiritu, maitatag ang altar ng ating manunubos sa bayan ng Calumpit. Maraming maraming salamat po ang aming pag-asa. Tinugon niyo. Tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen. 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 Praise God. Praise God. Ang ating pong pagbubulay ay mula sa Aklat ng Genesis, ikadalawamput siyam na kabanata, talata labing lima hanggang labing pito. Pagkalipas ng isang buwan, sinabi ni Laban kay Jacob, "Hindi dahil magkamag-anak tayo ay pagtatrabahuhin kita ng walang bayad. Magkano bang dapat kong isweldo sa iyo?" Si Laban ay may dalawang anak na dalaga, si Leah ang nakatatanda at si Raquel, si Raquel naman ang nakababata. Mapupungay ang mata ni Leah, ngunit mas maganda at kaakit-akit si Raquel. Ang Diyos po ang magpala ng kanyang buhay at makapangyarihang salita. Ang bahagi pong ito ng banal na kasulatan ay tumutukoy doon sa pagkakataon matapos ng ating Nunong Jacob ay manatili sa kanyang tiyuhin na si Laban. Ano po? At matapos ang isang buwan, sabi nga ni Laban, hindi dahil magkamag-anak tayo, libre na yung trabaho mo, sabi niya. Tapos, ang tanong ni Laban, ano ang gusto mo? Paano kita suswelduhan? No? Magkano ang gusto mong isweldo ko sa iyo? Kasi po, uh, isang katotohanan na hindi porkit tayo ay nagtatrabaho sa ating mga kamag-anak, libre na, no? Kasi pinagpapaguran din natin. At yun yung sinasabi ni Laban para kay Jacob na nagtatrabaho ka tapos babaliwalain ko. O hindi naman yun pwede. Hindi pumayag si uh, Tito Laban niya na baliwala yung kanyang trabaho. Bagkus, uh, bibigyan siya ng sweldo, no? Tatapatan yung kanyang trabaho, yung kanyang pagtatrabaho. Bibigyan siya ng ka- kaukulang sweldo. Kaya lang, <laughs> sinabi dito na dalawa yung anak na dalaga ni Tio Laban. Si Leah, yung panganay na may mapupungay na mata, at ang nakababata naman si Raquel, na ang sabi ng banal na kasulatan, mas maganda at kaakit-akit. <laughs> Alam niyo po, Uh, sa bahaging ito ng banal na kasulatan, mawalang galang na po sa mga babae. Lalaki po ang sumulat. <laughs> Ano, sapagkat yung kanyang pagkakadescribe ng kagandahan at pagiging kaakit-akit ni Raquel ay na-emphasize. Ano po? Naku. Ito po eh sa pagpapatunay kung gaano kaganda si Raquel. Mga kapatid, sa ating buhay bilang mga mananampalataya, may mga pagkakataon lalo na sa mga naglilingkod sa Panginoon na tila ba walang sukli na natatanggap o walang sweldo. Wala kang tinatanggap na kabayaran, kapalit nung iyong paglilingkod sa Panginoon. At dumarating yung punto na para kang nauupos, na para kang natutuyo. Ano po? Hindi dahil kulang ka sa pera, kung hindi higit sa lahat yung acknowledgement, yung pagkilala doon sa lahat ng pagod, doon sa mga pagpapagal, doon sa mga trabaho na iyong pinag-ukulan ng pansin. Alam niyo po, uh, nalulungkot ako sa mga pagkakataon na ganito, lalo na po, minsan ko na itong naibahagi, ano po, yung mga pastor na nag-undergo ng disciplinary action. Hindi po sa ayoko na mag-undergo ng disciplinary action ng mga pastor. Uh, ako po'y naniniwala na ang pagtutuwid ay pagmamahal ng Panginoon para sa atin. Pero, yun namang mga nadidisciplinary action kasi nahuli. <laughs> Yun yung mga hindi nahuhuli. <laughs> Tapos, kapag nahuli ka, naku, para ka nang basang sisiw. Wala nang pakialam sa'yo. Hindi ka napapansin. Yung dating mabangong, mabangong ikaw, eh para ka nang masangsang na isda. <laughs> Ang akin pong naiisip na kapamaraanan para sa mga ganito ay yung ideya na Bigyan ng plano. Lagyan po sila ng plano. O, under sila ng disciplinary action. Ano yung requirement para sa kanila dahil nandito sila sa ganitong katayuan? At ano yung aasahan nila habang nasa ganito silang katayuan? Paano sila makaalis? Paano sila magbabalik sa normal na paglilingkod pagkatapos? Hindi lamang po sa mga pastor, kundi sa lahat po ng malalagay sa isang kalagayan na yun nga po, disciplinary action. Kasi po, ako'y naniniwala ang Panginoon ay may pag-ibig para sa mga nagkakamali. So, huwag nating kakaligtaan na yung paralitiko na dinala ng apat na sa kanyang mga kaibigan, eh, ang sabi ng Panginoong Hesus, o umuwi ka na at huwag magkasala. Pinatawad ka na sa iyong mga kasalanan. Pero niyo po yun, eh kagalingan ang gusto niya, eh bakit kapatawaran sa kasalanan ang ginawad sa kanya? Sapagkat isang katotohanan na ang mga kasalanan ay posibleng maging dahilan ng ating itinatagong kasalanan. Sa ganitong paraan, sa pagsasalita ng kapatawaran, sinasalita ng Panginoon ng kagalingan. Sinasalita ng Panginoon ng himala. Sinasalita ng Panginoon ng pagpapala. So, ayun po, kung ang Panginoong Hesus may ganong kaisipan, aba, baka naman dapat sumunod ang mga simbahan, ang mga matataas sa iglesia na ihatid sa pagsasaayos ng buhay itong ating mga kapatid. Otherwise, eh, ano pa ang dahilan at inilagay siya sa disciplinary action? Di ba dapat discipline ang katapat noon? So, ayun po, magplano ng disiplina na ah, pag ito nangyari, ganito. Kaya alam niyo po ako ang iniisip ko, isa po kasi sa nagiging problema, hindi talaga siya problema, pero kulang. Ano po, wala tayong guidelines, disciplinary guidelines, kasi hindi tayo handa sa pagdisiplin. So, kung nangyari na yan, aba, eh di baka kailangan nating upuan at gawan ng paraan na tayo makagawa ng guidelines. O so pag kami nakagawa ng ganito, ito yung katapat. Ano po? So kapag nangyari ang ganito, ito yung isasagot natin. Ano po? So, ang akin pong hiling, magkaroon ng gano'n ng bawat iglesia para nang sa gayon, hindi naman tayo nag-e-expect na may bumagsak <laughs> at kailangan mag-undergo ng disciplinary action. Rather, ang idea natin, ah, kung mangyari, kung sakaling mangyari ang mga ganito, may sagot tayo. Ano po? Nang sa gayon, hindi natin maiiwang nakanganga yung ating kapatid kung hindi may pagpapala at may biyaya pa rin na matatanggap galing sa iglesia. Manalangin tayo. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat sa katotohanan ng iyong salita sapagkat tunay, ikaw, Panginoon, ay may plano na maituwid, maitama at maisaayos ang iyong mga anak. Kami po'y humihingi ng kapatawaran sa mga pagkakataon ng aming mga kamalian, maging doon sa wala kaming ginawang hakbang upang ituwid ang aming mga kapatid. Ang aming panalangin, Ama, kami po'y kalooban mo ng karunungan upang tunay maihatid namin pabalik sa paglilingkod sa iyo ang aming mga kapatid na tunay na nangangailangan ng iyong habag at biyaya. Ang aming panalangin, Ama, ikaw po ang patuloy na magkaloob sa amin ng kakayahan at kapamaraanan upang sila ay ihatid pabalik sa iyong presensya. Ama, dinadalangin din namin sa iyo ang bayan, Amang Diyos, ng Calumpit sa probinsya ng Bulacan. Ang aming panalangin, ikaw po ang magkaloob ng pagkakaisa sa katawan ng aming Panginoong Hesu Kristo sa bayan ng Calumpit. Ipanatili mo, Panginoon, na sumasamba, naglilingkod at gumaganap ng iyong kalooban ang iyong mga anak. At sa pangalan ni Jesus, ang aming dalangin tunay na aming maitaguyod ang paglilingkod at pagsunod sa iyong dakilang kalooban. And by faith, ipahintulot mo, Amang Diyos, na walang anumang kaisipan galing sa kaaway ang magtagumpay sa iyong iglesia, sa iyong katawan, sa bayan ng Calumpit. At ang aming panalangin sa pagkakaisa na iyong ipinagkaloob sa katawan ng aming Panginoong Hesukristo, maitatag ang altar ng aming manunubos sa bayan ng Calumpit. Maging dahilan kung bakit makapaghahandog ng pagpupurit, pagsamba at sakripisyo sa iyo ang aming iglesia. And Lord, we're declaring fire of revival sa bayan ng Calumpit. Hayaan mong dumaloy din po ito sa Baguio City, Cagayan de Oro, Legazpi, Lipa, Manila, Pampanga, Pateros. Kilusan mo po ng may kapangyarihan ang bawat iglesia at mapangyari ang iyong dakilang kalooban. We also pray for the fulfillment of your purposes. Hayaan mong umunlad ang mga bayang ito at dumaloy sa buong Luzon, Visayas at Mindanao. Ipahintulot mo din po, Panginoon, na matagpuan ng aming bayan na angkinin that we have been chosen. Lord, yung tawag mo sa amin to be the America of Asia, to be a missionary sending country. At ang aming pananampalataya, Lord God, pagsisimula ang apoy ng revival sa bayang Pilipinas. At ito'y dadaloy sa buong Southeast Asia at sa buong sanlibutan. Lord, hinihiling din namin ang iyong pagpapala sa aming mga training agencies katulad ng Main Lifeline, Asian Center for Missions, Elijah House Philippines, Church Renewal, Asia Pacific International Institute Studies. Lord, ikaw po ang magkaloob ng lahat ng pangangailangan ng mga ministeryong ito upang maisakatuparan nila ang dakilang kalooban mo. As I also pray for the fulfillment of your purposes sa aming mga misyonero sa iba't ibang panig ng daigdig. Lord, ikaw po ang magpala sa kanila at tunay tanggapin nila ang kabuuan ng iyong pagkilos sa pangalan ni Jesus. As I also pray sa aming mga O F Ws na tinawag mo bilang overseas Filipino witnesses, hayaan mo sila, Panginoon, ay makapaghayag ng iyong salita malaya sa mga bansang iyong pinagdalahan sa kanila. So I also declare your blessings, your fire of revival sa U S, South Korea, Brazil, at Russia as we speak peace over Israel. Amay, dinudulog din namin sa iyo ang aming President Marcos, Vice President Duterte, ang Senado, Kongreso, Judiciary, Military, Police, local government. We declare the fear of the Lord na maghari sa aming gobyerno, lalong-lalo na sa Bureau of Internal Revenue at sa Department of Finance. Ang aming panalangin, Lord, iwinawaksi namin ang lahat ng kasinungalingan at gawa ng kaaway, lalong-lalo na ang korupsyon, at sinasalita namin ang pangunguna ng aming Panginoong Hesu Kristo sa biyaya ng Santong Espiritu. Ang aming panalangin, kumilos ka po at i-convict ang mga tamang tao na talikuran ng kasinungalingan at sundin ang iyong dakilang kalooban. Ama, dinudulog din po namin sa iyo ang pagtungo ng iyong lingkod sa Vietnam, Cambodia, Laos, Myanmar, Thailand, Malaysia, Singapore, Indonesia, at Brunei. Kilusan mo ng may kapangyarihan ang aming paghahatid ng pananalangin ng may apoy para sa iyong pagdating sa mga bayang ito. Hinihiling namin ang mga iglesia, ang mga misyonero, ang mga mananampalataya na aming makakanihiling namin ang iyong kapangyarihan, ang kanilang tunay na maranasan. As we also declare your fire of revival sa Hong Kong, Macau, at sa Taiwan. Maraming maraming salamat po ang aming pag-asa at tinugon nyo at tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen. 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 Praise God. Praise God. Sa pagkakataong ito, hayaan niyo pong salitain ko ang basbas ng Panginoon sa inyo at sa inyong sambahayan. I declare the everlasting love of the Father. I declare the unending blessings of the Son. I declare the sweet, sweet, sweet fellowship of the Holy Spirit now and forevermore. I declare this new house and lot with parking, with a new vehicle, and with a flourishing business. In Jesus' name. Amen. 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 Praise God. Praise God. Hanggang sa susunod po, sama-sama nating ideklara, God bless the Philippines big time. And so we declare to God be all the glory in Jesus' name. Amen. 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 Praise God. Praise God.